Magandang araw mga kakayod. Nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kaibigan, ang inyong kasama na naghahanap buhay dito sa ibang bansa. Mga kakayod, pag-uusapan na naman natin sa vlog na to yung mga buhay-buhay, mga nangyayari at mga pwedeng matutunan ng mga nasa Pilipinas sa ating mga viewer na mga pangyayari sa buhay ng isang OFW. Bago tayo mag-umpisa mga kakayod, magandang araw sa ating lahat. Sana po ay nasa magandang pangangatawan at pag-iisip po tayo ngayon. Magdasal po tayo at lagi po tayong manalangin para sa ating mga biyaya. Mga kakayod, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pinakabagong nangyari sa aming kumpanya ngayon na isang restaurant dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Kung saan mga kakayod, yung apat na Pilipino na kasama namin na galing sa agency, umalis na dito sa trabaho nila, bumalik sa agency. Mga kakayod, hindi lahat ng Pilipino na nagtatrabaho dito sa ibang bansa ay direct na na-hire ng employer dito. Nag-agency sila sa Pilipinas at sa pagdating dito, yung pinaka-main employer nila ay agency din dito sa ibang bansa. Halimbawa dito sa Riyadh, Saudi Arabia. So, ano yung mga dahilan kung bakit bumabalik sa agency ang isang Pilipino na nagtatrabaho sa isang kumpanya dito sa ibang bansa? Yan yung pag-uusapan natin ngayon mga kakayod. So, ang una mga kakayod na dahilan ng pagbalik ng isang empleyado na Pilipino sa kanyang main employer na agency niya ay yung sa sahod mga kakayod. Kasi ang sahod mga kakayod, pag hindi na nasasahuran sa tamang petsa, tamang araw, o di kaya delay, na sobra, at saka hindi nasasahuran ng isang buwan o dalawang buwan, isa talaga yan mga kakayod sa dahilan kung bakit maisipan at gawin ang pagbalik ng isang empleyado sa kanyang mother employer na agency dito sa ibang bansa. Kasi mga kakayod, pumunta nga tayo dito sa ibang bansa para sa sahod. Kasi may pamilya tayong iniwan sa Pinas, may mga anak tayong pinagatas, pinapaaral, pinapakain, at may iba pa tayong mga kasama sa pamilya, halimbawa na may sakit, binibilhan ng gamot. Yun yung dahilan natin mga kakayod, kaya nagpunta tayo sa ibang bansa. Kaya hindi natin masisi na ang isang manggagawa na Pilipino Kung hindi siya masahura ng maayos at saka sa tamang petsa ng pagsahod, maisipan talaga niyang bumalik doon sa mother employer niya na agency dito. So mga kakayod, dapat gawin ng mga amo natin, mga employer natin, dapat talaga isipin at gawin nila na pag sinasabing sasahod ka ng every fifth day or petsa 5 ng buwan, sumasahod talaga. Kasi yun yung lang yung inaasahan natin dito mga Pilipino na makapagsuporta sa ating pamilya dyan sa Pilipinas. Mga kakayod, masakit isipin na matuto ka na sa trabaho, naging kaibigan mo na yung mga kasama mo, saka sanay ka na sa pag-a-adjust ng trabaho, sarili at sa mga kasama, pero bigla ka nang uuwi dahil sa ganyang problema. Hindi rin natin sila masisi mga kakayod kasi yun ang main reason ang sahod bakit tayo nandito. Mga kakayod, hindi talaga natin maiwasan yan ngayon kasi dito sa Middle East, wala na yung mga amo, hindi na marunong umintindi na Pilipino nag-abroad, automatic sahod ang kailangan na maayos, may respeto at may dignidad na pagsahod para naman masuportahan ang ating pamilya. So mga kakayod, nandito na tayo sa pangalawang dahilan kung bakit bumabalik ang isang OFW sa kanyang agency na yung pinaka-employer niya dito sa ibang bansa. Ang pangalawang rason mga kakayod, itong hindi na magandang trato sa kanya ng kumpanya. Masasabi mo mga kakayod na hindi na maganda yung trato sa kanya ng kumpanya kung halimbawa 8 hours lang dapat tayo nagtatrabaho at saka isang oras na break time, kaya 9 hours sa isang araw. Kadalasan dito mga kakayod, yung 1 hour na break time mo, hindi na talaga yan maibibigay ng employer saka ng mga kasama mo na mga amo-amuhan mo dito. Kasi mga kakayod, lalo na pag maraming customer, kunti lang yung manpower, isasakripisyo ka talaga nila mga kakayod. Kasi ayaw nila na magpahinga ka kahit nasa kontrata yan kasi gusto ka lang nilang pakinabangan. Pangalawang dahilan dyan mga kakayod ng masasabi natin na hindi na magandang trato ng parte ng employer sa empleyadong Pilipino, yung sobra-sobrang oras na walang bayad. Sobra-sobrang oras sa trabaho, dapat 9 hours lang, umaabot ng 10 hours, 11 hours, 12 hours na hindi binabayaran ng tama. Nakakadismaya po yan sa isang OFW mga kakayod na nagtatrabaho ka ng overtime para mabayaran, para sana dagdag kita, pero hindi binabayaran ng employer at saka hindi nililista ng maayos ng iyong supervisor at timekeeper.
Pangatlo mga kakayod na hindi na magandang, halimbawa na hindi na magandang trato sa isang empleyado ay yung paglipat-lipat ng oras ng walang pahinga bago ilipat. Halimbawa mga kakayod, galing ka ng gabi, ang out mo is alauna ng madaling araw na, so makakarating ka ng bahay alas 2. May mga ginagawa yung mga supervisor dito mga kakayod na ibang lahi na kahit alas 2 ka na nakauwi ng bahay, mag-duty ka pa rin ng alas 5 ng umaga. Pagod na yung katawan mo mga kakayod, syempre wala kang tulog, magkakamali, may tendency na magkakamali ka sa trabaho, kinakaltasan ka pa rin, kinakaltasan ka pa rin. Yun yung mahirap mga kakayod pag yung supervisor mo o amo mo walang pakialam sa'yo. Pangapat mga kakayod na dahilan na isa sa mga pasok sa wala nang magandang pakikitungo yung amo mo o yung kumpanya mo sa'yo, yung kahit may sakit ka mga kakayod na kinakaltasan ka pa rin, kinakaltasan ka pa rin at hindi sila naniniwala sa'yo na may sakit ka. Yun yung hindi maganda na nangyayari para sa Pilipino dito mga kakayod. So pangatlo at sa panghuli na dahilan kung bakit babalik yung isang Pilipino mga kakayod sa kanyang agency, yung nagsawa na siya at saka gusto na niyang maghanap ng ibang company. Kasi mga kakayod, sa lahat ng na pag-usapan natin na mga abuso, magsasawa talaga yung empleyado mga kakayod. Kaya babalik siya doon sa agency niya para makahanap siya ng ibang company at aasa siya na sana doon maganda ang papalakad ng mga amo para sa mga manggagawa. Mga kakayod, itong tatlong dahilan natin na nakita at saka na-experience dito, lalo na ngayon na nangyari na may apat na Pilipino, ngayong araw lang talaga mga kakayod, na umuwi sila sa agency nila. Doon natin makita mga kakayod na hindi lahat ng kumpanya dito maganda ang pagkikisama at sa pagkikitungo sa mga manggagawa. At saka dito rin makikita natin ang kagandahan mga kakayod na pag agency ka dito sa ibang bansa, pag hindi mo na kaya, hindi mo na gusto yung kumpanya mo, pwede kang bumalik sa agency at saka maghanap doon ng ibang kumpanya na pwedeng magkapagbigay sa iyo ng magandang treatment, magandang sahod, at saka doon mo mahanap yung pagiging masayang manggagawa ng isang kumpanya. Mga kakayod, isa itong masakit na katotohanan na Hindi lahat ng kumpanya maganda. Hindi lahat ng amo nag-iisip ng kagandahan at kaginhawaan ng kanyang mga manggagawa. Kaya mga kakayod, bago natin tapusin tong video na to, paki-comment sa baba, paki-heart na rin ang inyong mga comment, paki-like, share, subscribe, at paki-hit ng notification bell bilang suporta ng ating channel. Mga kakayod, lagi nating tatandaan ang buhay ng isang OFW ay hindi madali. Kaya kung ano man ang inyong matanggap galing sa isang kamag-anak, sa isang mahal sa buhay na OFW, pahalagahan nyo to at gawin nyo ang tamang paggastos nito. Hanggang dito na lang po mga kakayod. Maraming salamat po.